Ay, ay, ano? Ay! Ay, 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 what's up? Hey, hey! Hey, hey, hey!
What's up, bro?
Hey, hey! Ganda pala. Ay! Hey, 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 what's up? Hey, hey! May, may, may lamok lang, may lamok.
What is lamok? What is your problem, bro?
<laughs> English?
What is your problem?
Dumadami na kayo rito ah.
Are you gonna pay for this?
Dadaan lang ako.
What? What? Da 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 da.
Ah, uh, run away, run away.
Ano?
<laughs>
Make me lose my.
I'm sorry, I'm sorry. It's not, it's not your fault. May lamok ka. Hey! Hey, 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 hey!
What's up, bro?
What?
What? What? What? What?
Dadaan lang ako.
Oh.
Mer ano, may nahulog kasi, ano?
Oh. Wala naman. Wala.
Tatagalog ka?
Oh, siyempre. Oh, sira, sira, sira ulo ka.
Piste na yan, Tagalog pala, puta. <laughs> Tagalog pala, puta. <laughs> Ay!
Na mo, kuya.
Okay.
Mo ah, buti hindi cellphone mo nalaglag.
Nag-ayos lang ako, sintas.
Ito.
Ayos ko lang sintas, yeah. Nag-ayos lang ako. Bakit po?
Baliw ka? Baliw ka ba?
Bakit hindi? Tignan mo ron.
Sa'yo, eh, sabi mo, may
Hindi nag-ano ako sintas eh. Gumano lang ako eh. Ba't mo ginawa mo?
Hindi nalaglag.
<laughs> Parang kabado ka. Kape ka ng kape ah. Ay! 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 Ganda pala rito, ano? Dagat to kuya, dagat?
Hindi, lawa yan.
Ha?
Lawa.
Alawa ba? Bakit kaya? Kape ka kasi ng kape. <laughs> Ay! Ay! Ano? Ay!
Ano ba yan, kuya?
Ate, basa ako ah. May ano kasi. Ba't ba nangyari sa'yo?
Dyan.
Ito, halika, halika. Kasi, kasi ito, oh. Yung nakita? Ay, halika, ayan oh.
Wala naman eh.
Lamok, laki. Magugulatin ka, te.
Kuya, sa susunod na huwag kang ganun ah.
Hindi, may lamok kasi.
Ay, magandang biro yung ginawa mo.
Ganda-ganda mo, te. Matatakutin ka. <laughs> Kape, kape ka ng kape. Ah, ang sarap! Ang sarap! Ng... Bakit po?
Tatapon.
Iinom na ako ng coke eh. Ang sarap kasi, ang init eh. Tama-tama oh. Hmm.
Inom ka lang, sisigaw ka pa, tapon tuloy.
Ha? Eh, ganun ako uminom eh. Inom ka kasi ng inom ng kape, kaya hindi ka nananaba eh. Ayan ha. Susunod tayo, wag ka, wag ka magkakape kasi nakakapayat yung ano, kakape. Sumo! Sumo!
Dali, pabili.
Ay, kaya ilan po?
Magkano ba isa?
one hundred po.
Ang mahal naman yan, putang inang yan. Ano ba yan?
Eh, siyempre, ang malaki ito eh. Ayan oh.
Ina ko ba? Ina mo ko!